Mura na akong sudanon din na, Inday. Unsa na ko ano? Katong Kauntag daghang protina.
Baboy.
Protina ba or fats?
Hinatag sa nila baboy sa nila, tita.
Kinsa man na?
Luto sa pikas.
Di mo ka sa atin ni ana?
Hindi.
Kano sa man naghatag karon pa?
Karon ganina.
Go.
Nya, nasa kining gulay.
Sige dayon sa pamaylain maora na.
Okay tulo.
Nga unsa?
Sa ka-nurse.
Buutan po, mao to'y pinakabuutan ti.
Lagi kay mo kay istorya.
Oo niya kanang dili jud siya arte ba. Wala gid ga shave sa akong kuan bungot. Ka-shave sa akong bungot. Makaingon jud ka nga ala no. Update sa atong naong. Update sa atong naong diri sa China. Ikakuan na ko karon nga adlaw. Ika 9 days. Kuwang na lag 11 days te. Graduate na ko. Graduate na ko sa radiotherapy. Survive pa more. Pagkalo kay ang imong hubon-hubon. Mga kuan na na.
Ari sa ko, tita.
Sige, day.
Balik ako.
Kato nga nurse te, mao to'y pinakabuutan ha.
Burger.
Ayo kay tuoy.
Di dulo na, tita. Kanang palitanan sa sunod ra jud.
Sige na ayog ayog saba nila. Kay atong i ha, kato lang ha.
Ay, so,
Walo ka buok apila to sila.
Kung asa ang kwarta?
Oo. Ku, basin wala na kay kwarta diha.
Kinaman? Ano? Bibili na mangga.
Ang kato ganina te katong gaan shohos. Katong nagtaod lagi og kuan. Nagtaod og kuan kay atin ni mo to pinakabuutan nga nurse. As in day.
Butang to siya kay mangutana siya concern kasi tita ba.
Mo wala gito ga-shave sa akong kuan.
Ang uban kay trabaho ra man sila na siya kay kuan sad siya.
Kasi- Siya kay maski out of trabaho na niya. Hala, mukuan bitaw siya mo offer. "Uncle, can I shave your can I clean your mouth?" Ko, "Yes, please."
<laughs> Pila ka burger, tita?
Walo.
Walo. Sige. Ha? Ha? Burger?
Kaon ka ti ha.
Kaon ha, kay palit ko ante. Aris ako.
Sige, day.
Kaya sa palain.
Kuan. Piniritong isda, mas pamanti. Sige, request eh. Kay manaog si An-an.
Asa man?
Gidali na, gidali.
Gadali ti kay tugnaw.
Tugnaw oh.
Hindi ako makakita kag strawberry day.
Ah.
Strawberry nga katong maski katong dili hinog no.
Ah. Naay strawberry nga Red ganina, tita, pero kana ganing dili siya.
Katong white of color.
Kanang mura siya gi plastic nga container mura gingon ana.
Oh, okay ra, day.
Oh, kana lang.
Okay ra, oo.
Ah, sige.
Kay
Para ugma na. Mapalit niya ako daghan pag makaadto ko sa grocery.
Ayaw daghana re kay dali na ma dali na siya ma lata.
Ah, oh, di. Madaot. Oh, sige, sige. Ikaw, ante, unsa imo ha? Isda ra?
Kuan te, prutas apay prutas at nini diha.
Na siya orange. Palit ko ganahan kag pear, ante, peras.
O Pears gana siya pears.
Ha, palit ante ka ha? Init mo na yung isa.
Init lagi.
First time no nakakita ka ng adlaw diri.
Init jud.
Ay, nako di isa. O, kay tulo. Tulo man ni ante. Iya taod kada adlaw tulo man ni. After guro, kanang bago ni mo balik. Duha pa man to ganina. Kaduha tong yellow. Katulo na ni.
Last na na.
Oh, murag last na tita niya. Ang tambal na yung human. Pampalagsik. Vitamins, ina. Mura ni dextrose.
Okay.
Plastic. So, kaon ka? Oh, kaon ka? Okay na ning tissue, ante. Labay ka na eh. Labay ko niya. Ito lang. Wa, dali, lawa.
Lami.
Di ba yung kada nato yung mga puros pa white, no?
Mm.
Pagpalit ko ato sa white kung nasa display.
Wala. Ah, sige.
Kaya-
Wala man karon, tita. Kana ang naa.
Kaya tong mahibaw-an ba kung tamis ba sad to.
Bitaw no. Kini, tita, nibalik og fries, tita.
Mara na hindi ko an.
Burger nimo.
Diya na lang diya sa. Ikaw na lang bahala pag distribute na ha.
Ah, sige. Ante, burger. Saan sa burger ha? Hmm? Burger. Ano man? Oh, ay, tilawa. Tunga sa niya. Hatag ko ni speakers, tita.
Kuan day.
Ang kamay.
Apilis lang Bernadine. Bernadine.
Gusto niyo sa room, tita? O yung
Amo asa is nga room oy.
Mangutana lang ka rin speakers.
Oo.
Okay. Thank you.
Ang tamis yung ano na strawberry. Sa mga nagtatanong, ano nangyari sa mukha ko dahil? Hindi lang ako nag-shave. Kasi hanggang ngayon, yung right ko, though ano na siya, ano na siya, malapit na siyang maggalaw. Dito na lang yung mga fingernails. Fingernails. Ito na lang yung mga fingers. Kunti na lang. Dito okay na dito. Kaya ang ginamit ko ngayon sa pagkain ay aking left. This is my chopstick. At nakakapagod ang radiotherapy. Pagdating ko dito, tulog agad ako.
Baligtad ay ito. Baligtad pala yung suot ko dahil. Hindi. Mahaba na yung ano ko, bigote ko. Pero ipapashave ko din ito sa nurse. So that's it for now. Update ko sa aking mukha. Kung ano nang nangyari sa mukha ko. Wait.
Thank you daw, tita.
Yes, Day.
Blessing.
Itagaan mo silang Bernadine.
Ah, sila.
Thank you, Day.
Ah. Sige na.
At ipapakilala ko sa inyo kung sino ang aming bagong caregiver. Makikita nyo ng mukha niya, Day. Dili ka maawaw, Day. Ali, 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 ali.
Ini yaw-yaw nanay mo magbagilgig.
Sa mga nagtatanong pala kung sino yung nag-alaga sa amin kasi umuwi na si Ma'am Ga. Ayan si An-An, Day. So, i-focus ko yung mukha ni An-an. Ano to? Ah? Wait, ah, wait. Kasi yung isang kamay ko kasi, wala itong laman. So sa kapatid pala ni An-an, si Yan Yan to.
Yan, yan.
Yan Yan, eh, ate mo, Day. Ate mo, oh. Tanggalin mo yung ano mo, Day.
Oo, tita.
Tanggalin mo yung ano mo, yung
Sige.
Saan kayo, hanggang saan kayo naglakad dong? Dili to live, video ra to, Day.
Sige na.
Pumunta kasi sila sa lugar kanina. Kasama yung mother niya.
An-an.
So ayan pa, ipaano mo yung, pakita mo sa kanila yung mukha mo. Ah, sige, ganito na lang. Aabangan nyo na lang si An-An, ha?
Niya.
Kasi may paparating naman dito na sila yung mag-take over muna ng vlog ko.
Oo.
Okay? So that's An-An, na pamangkin ni Ma'am Ga at pamangkin ni Ate Nini. Kasi si Ma'am Ga, si Ate Nini, at yung father niya, sa pangalan ng father mo, Day?
Teddy.
Tatay Teddy ay magkapatid. Okay, so siya yung ano, siya yung in charge. Siya yung in charge sa pag-drive sa wheelchair ko papuntang radiation building kasi maglakad pa kasi ng mga 10 minutes, ano, 5 minutes galing dito sa 18th floor papunta doon sa radiation building. Every day po 'yan. Siyempre, maraming salamat na din sa mga nag-look after kay Ate Nini habang mga almost 1 hour kaming wala dito sa room namin. Yung ka-roommate namin sila si Ma'am Leia yung pangalan ng pasyente niya. Si pangalan ng ano niya, Day? Katong kapatid ni Ma'am Leia.
Ate Chris.
Ah, si Ma'am Chris at saka yung doon, saan yung room nila? Yung kanina nagbantay kay Ate Nini.
Roommate lang.
Ah, roommate sila. Yan po, thank you so much. At huwag kayong mag-alala kasi may paparating na isa. Para hindi na kami, kasi medyo ngayon nahirapan kami. So, abangan nyo na lang. Bye! Thank you. Ayan, si An-An po yan. Oo, na isa yan sa pinakamabait na pamangkin ni Ma'am Ga at ni Ate Nini. Si Ate Nini nandun pa.
Ante.
Kasi hindi ko mabangil yung kamay ko eh. Kasi naka ano, ayun sa Ate Nini nandyan. Okay, see you later. Bye. Bye!